Kahit sino naman kasi magdududa. Una, pinagdudahan ng mga kababayan natin yung ginawang pagsilbi nga ng warrant of arrest na tong or kay Quiboloy ng, ng uh, N B I eleven, Region eleven. Pinagdudahan talaga dahil may pa-merienda, may pa-house tour, okay? May mga tour guides na kasama, andyan lahat. <laughs> Parang hindi naman ganyan manghuli ng mga kriminal ang N B I dahil kalimitan nilang ginagawa ay yung, uh, yung kanilang operasyon ay talagang matindi, ano? Meron pa silang mga may mga uh, ano bang tawag sa mga operasyon ng mga yan? Yung matitiklo ka na lang, basta-basta talagang pinagpaplanuhan nila yung mga ganyang pag-aresto or pagsilbi ng warrant of arrest. Pero sa puntong ito ay napakakampante at mukhang, mukhang nag-enjoy pa daw yung mga taga-N B I kasama ng mga, mga tauhan dyan sa K O J C na nag-enjoy din. Mm. May mga entrapment operation pa yung mga N B I na yan pag nanghuhuli ng mga kriminal. Pero sa puntong ito, abay, kakaiba, napaka-peaceful talaga <laughs> ng ginawa niyo po. Talagang kaduda-duda tong N B I eleven. Ano ho? Sabi naman na itong isang, or ng mga netizen, etong, etong kampo ni Quiboloy ay ibang klase rin dahil parang gusto nilang diktahan kung ano ang dapat gawin ng mga arresting officers katulad nga ng N B I at ng P N P. Gusto daw dik- diktahan kung ano ang dapat gawin. Kaya sa, sa P N P, abay dapat kayong maging matigas. Okay, masamang pangitain nga daw yan. Yung ordinaryo kasing kriminal, pag hinuhuli, minsan titumba agad. Totoo, di ba? Pero kapag ang kriminal, gaya ni Quiboloy, ang P N P pa ang mag-a-adjust. Ah, yan. Yan yung gusto nila. Dapat mag-adjust daw ang P N P sa kagustuhan na itong mga, or na itong kampon ni Quiboloy. Hmm. Sabi kasi dito, hindi daw sila papayag na halughugin yung buong compound, lahat ng sulok ng compound, hindi daw papayag na halughugin ng mga kapulisan. At bakit kasi magpapaalam kayong mga kapulisan? Hindi ba dapat ay kusa nyo na lang halughugin? Hmm. Siguro naman ay kaya niyong uh, iwasan na may masaktan dyan sa mga na, nasa compound, na kuno ay mga madadasalin, <laughs> na kuno ay mga mabubuting tao. <laughs> Yung puno, yung pinaniniwalaan, isang, isang kriminal at mapang-abuso. Tapos, ano, anong gusto niyo? Paniniwalaan namin na yung mga miyembro ay ganun, na, na mabubuting tao. Para namang baliktad yun. Kalokohan talaga na itong mga miyembro ng Kulto na itong si Quiboloy, ano ho? Yung kanilang leader po ay most wanted. Akusado ng sandamakmak at nakarumal-dumal nga na, na, na akusasyon. Tapos sasabihin nyo na kayo'y mga mabubuting tagasunod ni Quiboloy. Paano nangyari <laughs> yun? Por Diyos por santo. Yun, hindi daw papayagan. Itinanggi rin nila ang alegasyong panunuhol ng kanilang leader na si Quiboloy nga sa mga opisyal o sa ilang opisyal ng pamahalaan. Ako, hindi naman ito bago yung mga panunuhol na ganito. Sa dami kasi ng yaman, sa laki ng yaman na si Quiboloy, baka noon pa kumikilos na yan. Noon pa na wala pa rin pa man din ang warrant of arrest, noon pa na wala pang kung ano-anong uh, kung ano-anong lumabas na desisyon ng korte, wala pa man yan ay siguradong gumagana na yung sinasabing kayamanan nga na daw si Quiboloy. Abay, normal yan eh sa mga taong gustong tumakas, sa mga taong gustong o nagtatago sa batas. Katulad nga po na daw si Quiboloy. Pero darating ang oras na mawawalan ka ng tagasunod, mawawalan ka rin ng mga taong puprotekta at didepensa sa'yo. Dahil magkakaroon ng realization ang mga nasa paligid mo na totoong ikaw nga ay abusado at isang pugante at isang dangerous na, na fugitive na tinatawag. Good luck!